Dati, ang buhay ko ay puno ng sakit at pagkakamali. Lumaki akong punong-puno ng galit sa mundo. Pakiramdam ko, wala nang pag-asa, wala nang patutunguhan ang buhay ko. Hinahanap ko ang kasiyahan sa maling paraan, sa bisyo, sa masasamang barkada, sa mga bagay na panandaliang ligaya lang ang dala. Pero sa bawat gabing lumilipas, mas lalo akong nawawalan ng dahilan para mabuhay. Hanggang isang araw, may isang taong lumapit sa akin. Sinabi niya, "Kaibigan, may nagmamahal sa'yo, hindi ka nag-iisa." Ipinakilala niya ako kay Jesus. Sa una, hindi ako naniwala. Paano ako mamahalin ng Diyos kung ang dami ko nang nagawang mali? Pero sa bawat salita ng kanyang salita, naramdaman kong may liwanag na bumabalot sa puso ko. Doon ko natutunan, hindi huli ang lahat para sa isang taong tulad ko. Si Jesus ang nagbigay sa akin ng bagong simula, ng kapayapaan, ng tunay na kalayaan. Kapatid, kung pakiramdam mo ay nag-iisa ka, tandaan mo ito, may Diyos na nagmamahal sa iyo. Hindi ka pa huli. Lumapit ka sa Kanya, at mararanasan mo ang tunay na pagbabago.